Isang magandang araw po muli mga ka-G M T at for today's vlog ay samahan niyo nga po akong pumunta dito sa aking babuyan. At yan, kita nyo't maliwalas ang panahon. Lilinisin po natin ang ating mga baboy para po uh, bago sila makakain ay syempre malinis ang kanilang kakainan. Lilinisin na rin po natin itong kanilang uh, paligid at saka ang buong kulungan para iwas sila sa sakit at para na rin hindi mabaho sa ating mga kapitbahay. So yun guys, kapag po ay naglilinis dito sa ating uh, mga baboy, kailangan po ay syempre marami kayong tubig. Dahil nga po ang number one kailangan ng ating mga babuyan ay tubig. Dahil po kung wala kayong tubig, mahihirapan po kayong magbaboy. Dito sa probinsya mga ka-G M T ay libre lang sa amin ang tubig. Kami nga po ay meron ditong uh, gripo, so yun na lang po yung ginagamit namin dito sa aming pagbababuyan. Alam nyo mga ka-G M T, pwede naman po tayo mag-D I Y kung wala po kayong uh, malapit na supply ng tubig sa malapit sa inyong babuyan. Pwede po kayong uh, tumingin sa YouTube ng iba't ibang paraan para magkaroon po ng uh, tubig malapit sa inyong babuyan. Dahil kami po ay nag-search uh, sa YouTube ng mga D I Y na pwedeng uh, magamit at saka uh, gawin kapag magbababoy, kapag nga po walang supply ng tubig. Dahil nga po dito sa amin ay may uh, gripo na. So ang kailangan na lang namin gawin ay mag-ipon sa tabi dito ng babuyan. Dahil medyo malayo rin naman yung gripo dito sa babuyan, ay gumawa na lang po kami. Bumili po kami ng um, hose, yung garden hose, at syempre doon namin tinatap sa mismong gripo sa bahay para naman po uh, magkaroon din ng supply ng tubig sa babuyan. Dahil yun nga po ang maganda talaga, yung may malakas na daloy ng tubig sa ating baboy. At syempre, yun na rin, yun na rin po yung maiinom nilang uh, malinis na tubig sa kanilang pang araw-araw hanggang sa sila ay lumaki. Kahit po sa ating mga inahin, kailangan ay meron din tayong uh, mga pig drinker. Syempre, hindi po natin kakalimutan maglagay ng pig drinker sa ating mga baboy. Siguro yung iba wala pa, pero maganda po yun sa mga baboy para ma- kapag gusto nilang uminom ay nakakainom sila at hindi sila nadidehydrate. Dahil uh, isa nga po sa natutunan namin sa pagbababoy ay napakahalaga po ng uh, tubig sa ating mga alagang baboy. Dahil uh, kung minsan po sa tanghali, lalo na kapag po mainit ang panahon, ay gustong gusto nilang uminom. Eh dahil nga po uh, minsan ay busy tayo sa ating mga gawa, hindi natin sila napapainom. So kung ta, uh, maglalagay po tayo ng pig drinker sa kanilang mga kulungan, hindi na po natin kailangan pumunta pa sa kanilang kulungan para lamang sila ay painumin. So hanggang dito na lamang po ang aking video mga ka-G M T. Sana po ay meron kayong kaalamang natutunan na tungkol sa pagbababoy.